Di bali, bibigyan ko sa 1-1. Gawa na ako meron na saka lugi daw sila. Salamat. Kami kailangan mag-unbox na po tayo na.
Mag-unbox na po tayo ng aming in-order.
Ay di ikaw sabi niya ang kanyang mga kapatid.
Ilan yung kapatid yung anak ni
Ang Danilo.
Tama ka.
Ay, nararapat naman eh.
Tigdalawa pong bulto.
Ano kaya ang package?
Bakit?
Padala ng tatay.
Packaging?
Aba, ay pabahagi naman.
Abay,
Yung pala ay padala ng Kuya Binong.
ay bakit?
Kuya Binong, salamat naman. Kami yung naalala.
<laughs>
Ang puta. Inang mahahampas.
Yan yan, kaya pa, sabihin ko sa tatay kay padalhan.
Oo.
Pero yung mga patukayan.
Ay awan, kung mapadalhan pa, ay hindi na makaalis doon. At puno na ng samento. Ay paano pagbubukas?
Nagchat sa akin, hindi mag-alala, ayos lang daw sila.
Padadalhan daw ito ng iyo.
Ano mga ewe. At pag iya'y sumabog, ay lagot kami.
Ano kaya? Baka ay balat bago kami matama, ay siya ka.
Ay, di damay-damay ho tayo.
Lala. Okay lang hinabit, ay huwag naman.
Saan niya kinuha yun?
Made in Laguna.
Saan kinuha?
Ay, ano ba yan?
Ay, isda yata.
Isda nga.
Ay, supot-supot naman.
Chupot-chupot daw. Kunin mo yung atay.
Tatlong pares.
Tig-tatlo.
Ah!
Da!
Isda. Ikaw pala'y may fishing.
May pampais na mamaya.
Po.
Oo. May maiulam ka na. Ay, pero maliliit pa naman.
Parang maliliit pala.
Maganda pa naman yung gaya. Eh, hindi nga ilalagay, dumi-dumi.
Pare, ikaw nga magpapalaki na yan.
Hindi ilalagay ka, dumi naman.
Sadya yan.
Lumot ang kinakain.
Ha?
Sadya.
Naku, ang padala na Kuya Bino isang maliliit.
<laughs> Mga dangat eh.
Oo.
Hindi, bukas ka na, baka bukas ako maggugulay. Oo ah.
Hmm.
Ano yung in-order niya?
Hindi, hiningi.
Ano? Ba't kakaunti yan?
Hinang gamot pag nilalag.
Walang laman. Ba't walang laman? Ganyan din.
Hindi pala yung sama-sama.
Gamuta pa.
Ilan ang laman isang supot?
Kaya pala pinagwalay.
Iisa? Ano rin? Ano din? Gapi din. Iisa ang laman na isang supot?
Oh, madam, oh.